Hello guys, may maliit na project tayo guys.
Ganyan nyo naman ginawa rito.
Tingnan mo naman guys, mamasilyahan namin ito pero ganito ang mga pagkapalitada. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan guys, murder na murder o paano naman yun.
Ano?
Niloloko yung may-ari sa manggagawa guys. Tingnan mo naman yun guys, yung pagkapalitada oh.
Sige.
Bako-bako masyado. Mahirap yung ganun guys oh. Porque hindi nakaintindi yung may-ari, maluwag, hindi na ganito pagkatrabaho.
Tama na.
Guys, oh, pangit pagkapalitada man lang. Oh. Nakapuro nga pero bako-bako guys oh. Dami pang mga resulting.
Sige, ako nang papalam.
Ngayon guys, ito mamasilyahan namin to guys. Ayan guys, see guys, ito hanggang doon. Maliit lang ito bagong ano. Ini-extrahan lang namin to. See guys.
Grabe.
Update na lang guys. Yung nabili pang skim coat, daming buo-buo guys. Ah, expired. Okay na yan, lo. Okay guys, ito guys oh.
Gusto niya raw po ba?
Okay, thank you. Porque maluwag yung may-ari, ganyan ito pagkagawa. Tingnan mo naman guys yung pagkagawa. Oh. Kawawa naman. Gumagastos ng ganito tapos hindi naman inaayos. Ano? Yan guys oh. Okay guys, update na lang. Tingnan mo.
Wala yung inuwi ko. Ako na mamahala.
Diba?
Guys,
Ito ba manggagawa ba to? Nga.
tingnan mo naman kanto guys.
Tignan nyo, kung manggagawa pa yan.
Pang professional guys. <laughs>
Manggagawa ba gumawa niyan?
No, no, no. Kawawa naman yung may-ari guys, nagbabayad ng tama.
Mga abusado.
Ito guys, oh, konsumisyon yung ano ko.
Mga abusado nga, mga gumagawa. Papanggap ko no.
Bababuhin lang, kawawa yung nagpapagawa. Pati yung gagawa na isa,
Damay.
damay-damay.
<laughs>
Kumbaga, yung nag-second choice, kawawa.
Tingnan mo naman.
Oh.
Grabe, oh.
Grabe ginawa rito. Kaya guys.
Challenge. <laughs> Guys, mayroon ako ipapakita sa inyo, guys.
Pero, oh.
Kasi pagkakaalam ko ang binubulkasil <laughs> yung ano lang, bubong.
Bubong. Pati pala doorknob.
Pati doorknob, guys, yung binubulkasil. Ang
Saan ang tulo nito? Walang tulo nito. <laughs>
Wawa naman yung may-ari, guys. Hindi mo gumastos ng materyales, pati yung ano, bulkasil, binubulkasil yung ano, guys.
Doorknob.
Doorknob, tingnan mo naman, guys.
Ano ba yan?
Kayo na bahala humusga kung tama ba.
Nangagod na lang to.
<laughs> Sangagot ba?
Hindi ko malapot sa babalik.
Yan, guys, update sa pagmamasilya yan, guys. Na, ano na.
Kanina. Ayan na, putian na.
Dito, na masilyahan na, guys.
Sa loob.
Wala kang pang-rolong niya.
Dito, guys, na masilyahan na rin. Yan.
May kutsara dyan. Sinker na lang, sinker.
Pagtiyagaan namin to, guys.
Yan.
Si kawawa naman.
Ako na,
Kahit papaano, lalapit sa katotohanan to, guys.
Buti hindi ko na dala yung cellphone ko sigurado. Katakot-takot na naman yung ano nito.
bukas kasi daming ano sa ilalim eh.
Mamaya, guys, update na lang, guys.
Kasi
Yan, guys. Pagtsatsagaan na namin to, guys, para kuminis lang.
Wala nagagawa. Ganun talaga. Si Molly pa. Ah, Molly. Maging alien ka rito pag nagliha ka.
O, kita mo, tinuwid na ni Muli, oh. Kanto na, oh.
Kanto-kanto.
Kumbaga pa sa ano, nung una, hindi daan matuwid, ngayon madaang matuwid na. <laughs> Hey guys, update na lang. Guys, nagkape muna kami, guys. Pinakape kami ng may-ari, guys. Oh. Kasi, napagod <laughs> sa kamasilya. Kaya mga kamasilya, guys, tingnan mo naman mga guys. Oh.
Malakondo. <laughs>
Grabe, guys.
Pag na ano eh, napondo-pondoan niya. Pag nabatakan yun, nakikita mo yun.
Yan. Yun na lang guys ang masilyahan. No? Mamaya guys, update na lang ito na masilyahan na. Yun na lang kulang. Tsaka ito. Ito na masilyahan na ni Muro to guys. Guys, pati pagtapal ng plywood, may design guys. Oh.
Puta yan, viral ka rito.
May design guys.
1 million views.
Oh. May design. May design yung plywood pagkatapal ng pinto. Guys, update sa
Eh, wala nakikita ng door number.
Sa pantay ng mga bukol.
Tingnan mo naman guys, may Vulcaseal. Doorknob guys, lalagyan pa ng Vulcaseal. Kasi palagay ko dito guys, yung pangbutas niya, kamali siya ng butas.
Malaki.
Para kumapit lang, nilagyan ng Vulcaseal. Guys, ang tawag sa mason na to guys, ano?
Wala.
Di ba may class A, may class B?
Oo.
Ang tawag nito guys, class is.
Class D. <laughs> Wala.
Class is.
Yung masong ano, walang kwentang manggagawa.
Mga ano, class is.
Kawawa ang mayari.
Kaya yung mga nagpapagawa, piliin nyo. Kawawa yun, kawawa kayo, mag second choice kayo. Gumastos na kayo, gagastos pa uli kayo sa second choice. Ano nangyayari? Ngayon, papakyawin ng second choice, iiyak yung may-ari. Bakit ganun? Tignan nyo, bakit ganun? Bakit?
Mas lalong nagkalitsi-litsi.
Gumastos na, doble, gagastos pa uli. Hindi yung isang anuhan lang.
Kawawa nga guys yung may-ari nito. Oh. Laki na ng gastos, ganito paggagawa.
Sa awa,
Pero sikapin namin guys nga gumanda to.
maayos.
Maayos na, maayos namin. Sa abot ng aming makakaya.
Ilimas ng bukol.
Kaya sa pareho kong manggagawa, wag lang masabi na may gawa kayo. Kawawa yung manggagawa kung ganito gagawin nyo.
<laughs>
<laughs> Oo. Wag lang masabi may trabaho kayo, tapos bababuyin nyo rin pala ang gagawin nyo, kawawa ang may-ari.
Kawawa may-ari.
Yung manggagawa ulit.
Sana doon nyo gagawin yan sa mga may-ari na barubal din.
Barubal din, oo.
<laughs>
Barubal magpasahod. Oo.
Pero mga ganito, mabait naman. Huwag nyo namang ano eh.
Mabait. Huwag natin abusuhin.
Suhin. Hello guys, magandang gabi na kasi gabi na ngayon. Ngayon guys, eh, naubusan po kami ng skim coat. Biro mo isang liit ng kwarto guys, naubos yung isang sako guys, kinulang pa. Tingnan mo yung mga bako-bako guys na hilot. Mabuti na lang andito sa Mang Kipwing. Ayan guys, so okay na oh. Ito oh, kinapos ng skim coat guys, naubos yung ano. Tsaka
Buti na lang, nandiyan si Mang Kepweng.
yung baluktot niya mga kanto guys, ayan, okay na sila. Ayan oh, unti-unti. Nahilot din guys at pagtiyagaan. Ayan.
Lalo na kung wala si Mang Kepweng.
Ayan guys, oh. Oh. Itong kabila na ayos-ayos na pero hindi pa lubos na ayos kasi kinulo lang kami ng skim coat. Ayan, yung kwarto na to guys, okay na. Tsaka yung ano guys, yung kisame ang ginamit, metal screw.
Instead na
Talagang hindi marunong yung magkisame nito guys kasi plywood lang ito eh. Manipis pa. Yung manipis na plywood dapat rivet lang.
repeat lang, pwede sana repeat. Line repeat. 1, 8, hindi.
Ang ginagamitan na ng metal screw yung mga gypsum board, tsaka hardiflex na 1/4, yan.
Gypsum board. 1/4, oo, makapal.
Pero pag ganitong manipis na plywood guys, rivet lang. Veterano guys, galing pa Saudi gumagawa nito guys.
<laughs> Buti na lang nandito si Mang Kepweng, nahilot.
Nahilo si Mang Kepweng.
Siguro nung doon siya sa abroad, water boy lang siguro siya. Eh, hindi sa namintas ako pero sobrang barubal talaga pagkagawa. Ayan guys, oh. Mabuti na lang, andito yung mga kaibigan ko, anak ko, tsaka si Mulot, yun, oh, si Mang Kipwing, naghihirot ng mga baluktot.
<laughs>
Okay guys, pasensya na kayo sa aking sinasabi, pero ito ang totoo.
Tao lamang. Walang personalan.
Yun ang sinasabi ko. <laughs>
Biro mo, nahilot, oh.
Pero isa pa talaga di ko makalimutan guys, yung Vulcaseal nilagay sa doorknob.
<laughs> Mamay tulo yung pinto na yan ah.
Take note, guys. Huwag niyong gayahin guys, professional ang gumagawa dyan. Kwento nga ng nanay niya guys, eh, halos ayaw pumasok yung anak dito kasi yung anak ang titira dito, yung magtatrabaho. Visit nga sa porma ng pagkapinis. Kaya kami ang gumagawa para medyo mahilot naman. Hindi naman sa nagmamagaling kami, pero malapit sa katotohanan pag kami nagtatrabaho guys. See guys, bye-bye. Gabi na, uwi na kami.
Maubusan kami guys. Luis Tingkot.
Papaalam na ako sa vlog ko guys. O, paalam na mo, kaibigan.
Bye! Magandang!
Paalam na, paalam, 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 paalam.
Paalam ka na!
Uwi na kami.
Okay guys, bye-bye. Sa sunod na naman na vlog guys. Anak.
Huwag niyo gayahin ginagawa.